So, hindi ko po sinasabing ako ay na tao. ay Gusto ro'ng ni Chairman tanggalin yung face mask niya. Pero may palidiwanag naman siya. At ito na nga, nagkaharap na ang Chairman at si Mayor Isko Moreno. Nung Sabado, nagkaroon ng clearing operation dito sa Barangay 122, Tondo, Manila. So, ito ba'y iringan sa clearing operation? Alamin natin dahil dito, sinabi na ng Chairman ang kanyang side kung bakit siya nagpaputok ng baril. Nangyari doon sa isang chairman na nagpaputok. Eh, alam mo, gusto ko naman, eh, sinabi ko doon sa mga polis natin, eh, kailangan harapin ni chairman yung taong bayan. Nagtatanong mga taong bayan, kaya na di siya makapagpaliwanag ng kaunti. But for the meantime, immediately, immediately, I just want to put this on record. <laughs> immediately after the incident, the leadership of President Juan, or President Uno, took action on it and arrested uh, Barangay Chairman Rodelio U. E. Castro. Ngayon, eh, siya naman din, para lang sa kalaman, at tanongin nyo na rin siya mamaya, uh, kung meron kayong gustong <laughs> bala na kayo kasi ang importante sa amin ipaputok eh, alarm scandal o illegal uh, discharge of uh, firearms e, in a situation which we don't know because we are not participants of it but there is a discharge of firearms whether it is legal or illegal it is not up for me But to secure the general population, the presumption is may ginamang mali. Kaya, precinct Uno at I'm smart, uh, gusto ko lang, kasi tinatanong niyo ako kahapon, maraming nag-text sa akin dito, I will not mention na lang kung anong nangyari. Ginareso agad ng siyudad ng Maynila through NPD. Chairman, uh, Chairman. Wala ka namang baril yan. <laughs> Ay, gusto rog ni Chairman tanggalin yung Christmas niya. O oh, oh, sige, Chairman. Good for you. I'm happy for you. I don't want to... Uh, <laughs> ikaw ang nasa sa'yo yan. O oh. ngayon, yung mga tanong niyo sa akin kahapon na hindi ko naman masasagot. Basta ang trabaho ko, may nag-discharge the presumption is illegal. Now, to find the truth or not, it is up for the judge because cases were filed against already uh, kay chairman. Oh, pero seso na siya. Pero may paliliwanag naman siya. O, oh, ikaw nang bahala, chairman. O, oh, yeah. oh, sino na? Ah, si chairman mo na, hayaan natin siya. Ha? Ito na yung pagkakataon mong ma-address ang publiko. Okay. Uh, Unang-una po sa lahat, uh, maraming maraming salamat po sa ating butihing uh, Mayor, Mayor Isko Moreno, at sa ating uh, napakaganda, talaga, talaga nakatita, no? yung ating uh, Vice Mayor Chispa. Uh, at sa inyo po, magandang uh, umaga po sa, sa ating lahat, no? Uh, lalong-lalo na na nandirito at saka doon po sa, sa mga manunod. So ipalawanan ko lang po yung nangyari pong insidente nung nakaraang uh, Sabado kung saan uh, tuwing Sabado po, uh, sa Monday ko, ay nagkakaroon po kami ng clean up drive. At dahil po may kautosan yung ating mahal na mayor ng Lusot ng Manila na mag-conduct ng clearing operation, mag-conduct ng mga, uh, yung mga obstruction sa ating lugar, especially sa aming barangay. So, isinabay na po namin sa clean up drive yung pag-aalis po ng mga obstruction. So alas otio po ng umaga, nagsimula po kami sa aming barangay. So nagbigay po muna ako ng briefing sa aking mga tauhan, sa kagawad, sa tanod, kasama yung XO, at yung kasama rin po namin yung aking mga street sweeper. So lahat po kami ay in uniform. So naka-uniform po kami. Ha? So una po namin uh, binaikway, yung uh, skinny, yung karsada po ng mata. So kung familiar po kayo doon. So mata. So lahat naman po ng aming uh, presidente doon sa mata ay immediately nag-comply. Yung iba po, parating pa lang po kami, yung kanilang pong obstruction like yung mga tolda, yung lamesa, ay kanila na pong inaalis. So smooth po yung aming uh, nagawa doon sa Mata Street and then dumiretso po kami sa may mayna. So sa na ganun din po. Lahat po ng obstruction, aming sinisita. At yung mga naka-obstruct ng mga gamit, like la mesa, tiratanong po namin yung may ari kung aalisin nila o kami na lang ang mag-aalis. Yung iba naman, uh, nakikiusap sa amin na, sige, sige, kunin nyo na. Kaya doon sa aming clearing, meron po kaming dalang kariton. Ha? Yung postcard po. So lahat po yun, tinatanggal namin, pati po yung mga halaman, na naka-obstruct doon sa daanan. So, smooth po, napakaganda. Hanggang sa nakarating po kami sa Laxony Street, medyo malaking karsada, uh, kung saan, pagdating din po namin doon, very cooperative, yung aming mga residente, yung mga tolda, yung kanilang mga harang, lamesa, maging yung kanila pong uh, uh, gamit na motorsiklo, ay kanila pong ginigilid. No? So, very cooperative yung aming residente along Laxony Street. Then, tumiretso po kami ng pagkeko. Ganon din po. Dumating kami, maayos na po. At talagang siguro po, dahil sa sa may kautusan, yung ating butihing mayor. At uh, din kami, no? sa barangay. So, sumusunod po. Sumunod po. So, hanggang sa nakarating po kami sa karsada ng Usmeña, ganon din po. So, lahat, halos uh, pagdating nga namin, ay eh, medyo konti na lamang po yung aming nasisita. No? So talagang uh, sumusunod yung aming mga residente along Cosmeña. Then pagdating po doon sa may uh, uh Albatros Street, bumalik na po kami sa aming barangay. Uh, so para naman po makapa, makainom ng tubig yung, yung aming mga kasama, uh, tapos uh, sa payang naming almusal, pabili lang po ako ng pantisal, so pinag-almusal po po yung aming mga kasama. Then after po noon, in a minute, lumabas po ulit kami at pumunta naman po kami sa gawing likuran ng aming barangay. Yung po yung Amitis Street. Uh, doon po sa Amitis Street, uh, una pong uh, dadaanan namin, o oh, makikita na madadaanan namin, no? yung Opal Street. So doon sa Opal Street, So lahat ng mga daw pinagtatanggal pinagtatanggan namin kasi po uh, mayor yung aming pong uh, barangay mga eskinita, karsada, ay pinalagyan ko po agad ng street light. Sa akin po, meron po kasi akong prevention no, po crime. Basta maliwanag ang lugar, uh, meron prevention. So, at pinagtatanggal ko po yung mga lona, yung mga tolda, pero, as I said, kinakausap po namin yung, main, yung aming mga residente. At pinapaliwanag po sa kanila kung bakit. Huh? Then, nung matapos po kami sa Opal, Balik po kami sa Amity Street, nagpatuloy po kami. Hanggang sa nakarating, nakarating po kami, doon sa tapat po ng bahay, uh, ah, babanggitin ka lang po yung apilido ng mga Valdez uh, ah, na sa amin. So, alam ko kung sino man po dito yung mga nakakanood o ah, alam ko kilalang kilala yung pamilya Valdez. So, pagpasok pa lang namin doon sa tapat nila, meron kagad, ka ah, I think, Siguro pwede kong sabihin may konting resistance kagad yung tatay, yung Ben Valdez na uh, kinausap ko naman siya na tay, alisin na namin yung folder ninyo at ang sagot niya, niya sa akin bakit kami na lang lagi ang pinag-iinitan ninyo? Actually, kung mapupunta kayo doon sa Eskinita ng Amethyst Street, yung pong tapat ng bahay nila, yung kung Eskinita, nilagyan po nila ng lona. Talagang binubunga nila as in yung uh, yung lona ay uh, yung uh, iskinita. kasi nga nandoon yung kanilang mga piso wifi na nasa labas din po. Ha? Ako po uh, meron po akong business. May negosyo po ako. Pagdating po sa mga mga negosyo namin mga residente, malambot po yung aking puso. Pagdating po. Kaya lang, sabi ko nga, meron tayong sinusunod pa rin. Eh. No, nakatakaran. Kaya kailangan din po tayong sumunod. No? So, ganun po, yung pag-usap namin ng tata, yung, yung Ben Ramos, na bakit lagi nyo na lang kami pinag-iinitan? Tapos, tinanggal niya yung street light namin dito. Ang paliwanag sa, sa kanya, tay, yung pong street light dito ay nagliyab. Doon po sa tapat ninyo, nagliyab po. Nasunog po yung wire. Kaya pinatanggal ko po. At hindi ko na po alam kung bakit po nagdiyaw yung street light, yung wiring po. Ang style po ng aming street light sa mga eskinita. Dalawang linya po ng wire parallel. And then bawat ano po, may saklod yung ilaw. No? So nagdiyaw po yun, yung wiring na po na yun. Kaya pinatanggal ko po. Kaya pinaliwanan ko naman po sa kanya. At nandurong po yung nisis ni Ben, at nandiroon po yung anak niya na si Acel, yung nag-upload po ng video. At yung mismong Acel po na yon ang nagsabi na, Sige, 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 tanggalin nyo na yan, tanggalin nyo na. Ganun po. Kaya, ako po, tinutusan ko na po yung aking mga kasama, yung aking mga tanod, may dala rin po kaming hagdan, uh, pinaalis, pinatanggal ko na po. So, wala namang pong resistance na nangyari doon, wala namang pong kaguluan, kaya ako po, ay nagpatuloy doon sa Amethyst Street. Kinausap ko na po yung mga residente namin na mga susunod na mayroong abstraction. Yeah. Katulad po nung natapat ako sa bahay ni Paginto, meron siyang isang lamesa, kinausap ko, sabi ko, anong gagawin natin dito sa lamesa mo, naka obstruct Sabi niya sa akin, Chairman, kunin niyo na lang po, hindi ko nagagamitin yan. Ah, okay, sige. mayang maya po, Medyo malayo na po ako ng konti doon sa mga baldes sa bahay. Tinawag ko ako ng isang kong kagawad. Uh, I think si kagawad na uh, bayan. Kasi hindi ko naman nakita yung pagtawag niya sa akin. Hindi ko narinig. Ang nakarinig yung isa namin residente na sabi, ke, hey, tinatawag ka ni kagawad. So, bumalik po ako doon sa sa pinanggalingan ko doon sa mga baldes. Then pagdating po doon, ang, ang timano po, ang timano, pagdating po, yung aking tanod na driver ko rin po, tumakbo sa likuran ko. Tumakbo. Sinusugod na po nung mag-ama. At ang ginawa ko po, hinalangan ko po, umawat po ako. At ang naitula ko po ay yung isa kong tanod na may hawak ng hagdan. Naitula ko po yon papunta doon kay Alvin. So para maintindihan nyo lang po, no, ang itsura po nung Alvin, at trabaho niya po ay bouncer. Malaking tao po siya. Malaki po. At kasama niya po yung tatay niya na pag-awat ko po, kasama na po akong minura. At hinablot po ako nung Alvin. At hindi ko po napansin nung nasa presinto po ako na kalmot niya po ako. No, doon sa paghahawak at pagka, ko doon sa aking tanod para itulang yung tanod ko papunta sa kanila hinablot niya po ako at ang sinasabi niya, uh, ah, PT, lagi na lang, lang kami ang uh, pinag-iinitan ninyo. Lagi na lang. Tapos direct siya, sinusugod niya, ako na, hindi na yung tanod ko na nasa likuran ko. So ito po yung buong kwento, no? para po sa kalaman po ng lahat. Ang ginawa ko po at that time, dahil po ang pagitan namin ay isang layo lamang po, oh, ang ginawa ko po, may dala po akong uh, firearms na lisensyado with permit to carry o PTC port. No? So ang ginawa ko po, binunod ko po yung aking sir, uh, firearms at hindi ko po, po, hindi po, yung firearms ko po hindi po nakakasam. Unload po siya, hindi po nakaload. Pero dahil po, ang bilis ng pangyayari, sinugod ako, ang ginawa ko, doon mismo sa lugar na yon doon po kinasa. At mabilis, mabilis ang pangyayari. Segundo, ko kagad sa lapag. Para, ang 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 ang, ang, ang nasa isip ko po noon, no, Mayor, eh, umatras sila. makama makama Pero sa isang putok, hindi po. Hindi po. Ah, ay, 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 hindi ko alam kung ano nasa isip nila na, ah, hindi, hindi ako tutuloy, hindi kami tutuloy ito. Kaya, mabilis po, isang putok, then, sugot Putok ulit ako ng isa sa lapag. Puro lapag po. Puro lapag. Wala po akong tinutukan. Wala po. Puro lapag. Nakatatlong putok po ako. Puro lapag. At para po sa kalaman ng lahat, ang ginamit, ginagamit ko pong bala ay yung hollow point. Alam niyo po, isa sa karakteristik ng hollow point, yung pagtumama sa isang matigas na bagay, hindi po ito basta-basta tumatalsik. Kumakapit po ito. Alam no? So isa po yan sa karakteristik. So ito lang po ako. At pagkatapos po ng tatlong putok na yon, patuloy po yung kanilang pagsugod. At meron po ako isang residente mayor, babae po. Uh, hindi ko ma uh, maano yung mukha niya. Sobrang nervous niya na hindi ko alam kung umiiyak. German, hinata ako sa damit. German, German, hindi tayo kukuyugin uh, ka ng mga yan, kukuyugin ka, hinatak po ako. Hanggang sa makarating po kami sa iskinita ng Pearl Street and then hinatak nila ako sa Rodriguez Street hanggang sa makarating kami ng uh, barangay. At pagdating po ito sa barangay, ginawa ng sekretary ko, binigyan agad ako ng tubig na malamig, no? binainom ako, at ang instruction ko sa aking sekretary, tumawag agad ng polis. Dahil alam ko na po yung susunod na mangyayari. So, uh, muli po, no? ako yung uh, nagpapasalamat sa ating puti uh, mayor, Isko Moreno, uh, at sa ating Bise, na nanibigyan po ako ng pagkakataong magpaliwanag sa inyo. Although, ang pas, ang, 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 pangyayari ito ay nasa korte na po. So, muli po, no? maraming maraming salamat po sa inyo. At hindi ko po intended na manakit ng tao kailanman po wala po ako sa ganung posisyon. Thank you, Parang sir. Uh, I hope you're happy uh, uh, to explain your side so that uh, later on, kung ano yung mga uh, kontra-akusasyon, di ba? Uh, I hope magkabadi-badi kayong magkakabarangay at uh, pag umupa ng tubig, lilinaw na rin. Uh, gagang ng uh, Bumahang na sana ang mga damdamin ng bawat isa. Because at the day, uh, kailangan natin maglinis ng Maynila. Kailangan natin magayos. Kung tayo ay uh, gusto natin mamaliwalas, uh, city, barangay at community kailangan makiisa. Mas maganda talaga pagka may pusa. But uh, that's why you were called here uh, because so many questions uh, Road to me, at least ikaw na mismo na sumagot. O ngayon, kung meron kayong gusto ng katanungan, o handa uh, ka bang sumagot sa mga...